Ayan, dito na po tayo ngayon sa Vivo City. Palabas na ho kami. Kami napagod sa pag-picture-picture, no? Ayan, nakikita niyo ho, pagkarami-raming tao. Ayan, pagkarami-raming. Andere ho. <laughs> Andere na naman ho ang ating <laughs> Mr. Christopher de Leon ng Singapore. Ay, Diyos ko. Sorry naman. Ayan ho, oh. <laughs> Oh, di ba? Shut down! <laughs> Ang maligalig ng taon. Ayan, ano ba? Ang dami-dami pong tao. Kami ay babalik na po kami ng city.
Pinakamaligalig na si Bibi Sara.
Ah, kitang-kita niyo ako. Ah, kung di niyo ako nakikita, eh kitang-kita ko kayo. Nakita po namin kayo. Ayan. Diba? Tanawin niyo ako. Dahil matanaw po namin kayo. <laughs> Ayan. Alam mo, mister. Sabi siguro ng mama, ang ligalig nitong babae na to. <laughs> O, di ba? O, di ba? Huwag kang yuyuko kung ayaw mong mayuko. Meron pong bastos sa harapan ko pa ginawa. Walang pakundangan. It's hurt. So ayan, palabas na po kami ng Vivo. Ayan. Kami po ay babalik na sa kung saan kami nagmula. Ayan, nandito na po kami. Goodbye, Sentosa. Vivo lang pala. Nandito na po tayo ngayon sa MRT station. Ayan. Pasakay na tayo ngayon. Tayo mag-uuwi na. Ayan, dito kami. Yung amin hong kasama ay naiwan doon sa labas. Hindi na sapat ang kanyang pamasahe.